Ano masasabi mo, nak? Sasakay ka na ng barko, nak?
Bon voyage.
Tapos, anong message mo sa ama?
Magtipid ka, boss.
Ganun ba? Ikaw, hindi ka magtitipid? Hoy, ikaw, anong masasabi mo sa buhay mo?
Pass. No comment.
Ha?
No comment.
No comment?
Di mo pwedeng ilabas yan.
Parang first time ko na nakita nakapantalon na ka. <laughs>
Masakit mang sabihin, pero kailangan. Pero dala ko lahat ng short ko.
Oh, very good. <laughs> Sana all. Oy. Paano yan? Iwan mo na si Jessa.
Nandito lang siya sa Pinas.
<laughs>
Anong damit? Ang daming kulay.
Hey guys, what's up? Yung kaibigan ko nga pala, mayaman na. So, nagpasundo ako dito sa bahay.
Saglit lang, sir. Kakarga ko yung bag.
Hoy! Di ka sasama?
Ay, yung susi! Yung susi!
Andiyan yung susi. Nako, sabit dyan.
Malayong destinasyon ah.
Hey! Let's go! Ah, kita mo na. Siya nag-grab na lang siya.
Seatbelt, please.
Ay, oo nga pala yun. Ayan na. Kong! Shout out Cong TV! Ayan, di ba? Ayun, kaibigan ko. Hindi ka nagbabago eh, no? Maitim ka pa rin. No?
Lang.
Kaliwa, tas kaliwa.
Ba't yung sa dinaanan ko mabilis?
Noy, huwag kang malulungkot, Noy! <laughs> Ha?
Mabilis yung dinaanan ko.
Ano mabilis?
Mabilis ko, wala pa. Galing sa amin, mga 20 minutes lang.
Kaliwa ka dyan, magkaka-BTEX tayo.
Makapit sa.
Pre.
Ayan. Kalsadang bago.
Kung saan bago ibarangay yun. O, diba? Napakasikip dito. Baka magkano ka naman sa ano, maghapon.
Hindi pare-pareho. Mahina pa akong dumiskarte.
Pick up ka lang ng pick up. Di ba si Jeffrey? Yung si Jeffrey?
Si Kalabaw.
Kalabaw? Oo. Lagi lang nasa Makati yun. Tumay ka lang lagi sa Makati. Sa Makati maraming ano eh.
Dinadala ko sa MOA eh. Isang 8 lang.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there.
Duman ako dito nung
It's midnight, we're going all night.
gabi na sa Kawit.
Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
Kawit yun sa ang kawit yun sa unahan eh.
How's tequila with some salt and lime?
Pabalik ka. Pauwi na sa inyo.
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
Ay, may manghihilot dyan.
You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
Hindi ako bumili ng laing. Ah, sarap ng laing.
The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
Eh, nasa bat, nasa sapa-sapa.
I've been feeling nothing lately when without you.
Oh. Dinry up ko muna ng 2 araw.
I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
Parang wala yata nagtitinda ngayon dito eh, no? Umulan pala kasi. Ha? Binan na ba? Dek? Lahat?
Yeah.
Kailan mo? Pag ganun, wala na. Wala na palang mabablog dito eh. Kahit Sunday, saka ano.
Baka yung sa open ground, sunod na rin, ano?
R3 unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks.
Pero marami pa rin nagja-jogging. Pero ba't sila nandiyan dyan pa? Ayan. Mga pwesto nila.
Basahin ko na talaga.
Crazy but I'm not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they Cheer to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning.
Ang bahay ni Christian kayo.
Somewhere lying on the bed, lucid dreaming.
Tulog eh.
I've been feeling nothing lately when without you.
Pagkagaling mo kanina ng ano, Santa Rosa?
I know there's something really special made me think about you, about
Plaza.
Ng plaza?
you, about you.
Anong pasahero mo doon?
Galing ng Quezon City.
Walang signal dito. So yun guys, magkakas nga pala kami ngayon kasi nagtitipid ng RFID yung aking boss. Sana all. So Cavitex na kami.
Mga matagal sa check-in eh.
Mayor, Lito Atienza.
Mag-out pa lang ata.
<laughs> Ano ba yun? Kaming tatlo lang.
Hindi maaga pa lang ako.
<laughs>
Kaya may
Daming sasakyan niya, no?
Ayun ang hindi ko pa sure.
Hirap gumawa ng content.
Dito na doon.
<laughs>
Kahit yung pagka-video.
It's a plane! No! It's a bird!
Puro kids lang ata.
The sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Pwede dyan maglaro.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying
Palis na yata yun. Di na yata na-extend eh. Gusto daw ma-extend pero ayaw yata ng company.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly
Diretso tayo Makati.
We are heroes
Bababa lang naman natin kuya mo eh.
Solaire.
Traffic na rin dito. Saan ba yung nasiraan pa? OMG.
5 years to pay ba yung ganyan?
Hmm.
Yan na. Damn, son. Grabe.
Traffic na nga pala guys. Oh my goodness. Mga makakarating kami doon is mga 6:30. The time is 6:19 all the way from Pasay City, Philippines.
Yung lost, tumaas, 1.4, no?
Ba't tinatanong bakit tumaas, boss?
<laughs> Bayad yung bayad. Ano lang, dalawa na lang na ano, 3. 15 hanggang 20.
Kanina ba ko doon ito?
13.
Bilis.
It's midnight, we're going all night.
Araw-araw ba?
Pass a drink to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light.
So guys, matraffic na siya.
With some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
Pero sa baba wala eh.
Can I say that you're looking real nice?
Oh, diba?
We'll love to chat right now before I get high.
Sa baba wala.
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder
Ah, alam ko na
May mga
than 4th of July.
yung ilaw na yun na nakikita natin.
I think I can go all night, yeah.
Yung pala Sheraton tsaka Hilton.
The way you bite your lips, blush and smile you give.
Ano yun? Sheraton Hotel, Hilton Hotel.
You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you.
ngayon na siya.
I know that something special made me think about you, about you, you,
Dito tayo galing. Oh, diba? Daming Cebu Pacific eh, no?
about you,
Ano ka, Jay? Etihad Airways?
Saan yun? Dubai?
Dubai, Abu Dhabi.
First time tapos tatlong beses na ano, tatlong beses yung ano ko, sakay ko ng eroplano.
R300, Marshall Summit, Lady Teddy, hella tipsy.
Puro connecting.
Nice.
Feeling dizzy, gone already, getting cross.
<laughs>
Yung una ko one way lang eh. Manila to Tokyo.
Crazy but I not like CeeLo.
Sabay binago ko na.
Take a foul shot and call it a free throw.
Tapos naging tatlo.
Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd.
O, diba?
Heavy cloud, feeling good right now.
Nakita mo yung mga eroplano, yung mga hangar. Ayun, lumang eroplano na yan. Ayun. Wala na yun. No RFID. Babawasan ka rin dyan eh.
Oo.
Kung wala kasi may RFID.
Hindi, wala akong
Wala kang RFID?
meron, pero walang load.
Ano ba naman yun?
Hi.
Pastilan.
<laughs> Ano nga, ang laki ng
So yun nga guys, stop dito sa airport. Andito na kami sa Terminal 3. We arrive at 6:32 p.m. See? Oh, di ba? So, what can I do? What can I do? Traffic.
taxi.
Gawin ka na lang na. Ingat na ka. Ano ha?
Tama, ito, doon na.
Yung, malaki. Yung ano dyan, yung pakikisama sa trabaho ha.
Sa T4 na lang.
Mga kasamahan. Bay 5, ayun. Sa Bay 5 siya. Gate 5 siya.
T4?
Ha? Gate 4. Gate 4 ba?
Ginugulo niyo si Kuya eh.
Ano ba talaga?
Hindi kayo makapag.
Wala pa yan sa 6. Ay.
Regular. No loading.
Loading.
Bye na.
Paalam guys.
Paalam. Ingat.
Kiss muna kay Papa. Teka lang.
Paalam, guys.
Sweet naman, oh. <laughs> Hoy! Hoy! Bye-bye. Ingat na ha. Pag may problema, tawag lang lagi ha. So yun guys, aalis na yung anak ko.
Bye-bye.
First, ano niya, sakay niya sa barko. So keep safe, always na.
Pasok. Kaya, kaya.
Diba?